Welcome na naman po sa ating video. Dito po sa aklat ng Pedro, ibabahagi ko po sa inyo ang nakasaad dito tungkol sa kaarawan ng pagdating ng Panginoon. Dahil meron pong pangako ang Panginoon Diyos na darating talaga siya. Ngunit ito po yung panahon na sinulat ng Panginoon na siya ay darating. Bago siya dumating, ganito po ang mangyayari. Dito po sa aklat ng ikalawang Pedro, chapter three, verse ten, verse eleven, at babalik tayo sa verse nine. Sa verse ten po, ganito po ang sinabi. Darating, datapwat darating ang araw ng Panginoon na gaya ng magnanakaw, na ang sangkalangitan sa araw na iyan ay mapaparam na kasabay ng malaking ugong, at ang mga bagay sa langit ay mapupugnaw sa matinding init, at ang lupa at ang mga gawa na nasa lupa ay pawang masusunog. Ayan na, pakinggan po ninyo yan. Sa verse eleven ng Second Peter chapter three, yamang ang lahat ng mga bagay na ito ay mapupugnaw ng ganito, ano ngang anyo ng pagkatao ang nararapat sa inyo sa banal na pamumuhay at pagkamaawain. Ayan. Okay. Basahin ko na lahat. Dito, balik po tayo sa verse nine. Ganito po ang sinabi sa verse nine. Hindi mapagpaliban ang Panginoon tungkol sa kanyang pangako na gaya ng pagpapalibang ipinilalagay ng iba, kundi mapagpahinuhod sa inyo na hindi niya ibig na sino man ay mapahamak, kundi ang lahat ay magsipagsisi. Ayan. Ang araw ng pagdating ng Panginoon ay nahahalin tulad nito. Ma isasalawa, na, na isasalarawan dito na ang mga bagay sa panahon na yan ay masusunog sa matinding init. Okay. Alam ba ninyo, kaibigan, ang mga bagay na nakita nyo dito sa buong paligid, sa ating kapaligiran, sa buong mundo, kapag ang apoy ang pinag-uusapan, kaya niyang lusawin ang lahat. Dahil ang apoy ay sumusunog at tumutunaw sa matinding init. Gaya ng sinabi ng Bible, ang lahat ng nasa itaas na bagay at ang mga nasa lupa at ang mga gawang nasa lupa, sabi niya, ay mapupugnaw sa matinding init. Grabe, di ba? Kung lahat ng mga bagay ay matutunaw o mapupugnaw sa matinding init, ano sa tingin ninyo ang kalagayan ng tao? Kung inyong napanood at napansin ang mga video o mga news sa Hawaii, sa mga ibang bansa, sa uh, Las Vegas o sa malalaking bansa, may mga nangyaring sunog at lahat natupok. Grabe ang nangyari sa matinding init. Walang makakaligtas sa init.
Yun ang sinabi sa Biblia. Yan ang kaarawan ng Panginoon bago siya dumating. Mangyayari yan. Yan ang pagdating ng Panginoon. Kaya kaibigan, ang sinabi sa Biblia, paalala lang po iyon sa atin, pero mangyayari na ang lahat ng bagay na nasa langit at nasa lupa ay matutunaw sa matinding init. Kasama tayo doong matutunaw, masusunog kasi nag, nasa lupa tayo. Pero bago mangyari yun, kukunin niya ang kanyang mga anak, ang lahat na tumatawag sa kanya. Ano ang sinabi sa verse nine? Hindi niya nais na ang lahat ay mapahamak, kundi ang lahat ay makapagsisi. Para makaligtas tayo sa mundong ito sa kapahamakan, magsisi tayo, kaibigan, sa lahat ng ating mga pagkukulang, kasalanan. Tanggapin natin ang salita ng Diyos at tanggapin natin ang Panginoong Hesus na tagapagligtas ng ating buhay. Yun lamang po, hindi po tayo makakaligtas sa sinabi ng Biblia. Pangako yan ng Panginoon na siya darating. Pangako yan. Kung napansin nyo at naranasan na ninyo ang mga dilubyo, mas matindi pa ang mangyayari sa panahon na iyon. Kaya iyan lamang po, kaibigan, ang aking pong ibahagi sa inyo ngayon. Dapat po nating pagsikapan, tanggapin ang salita ng Diyos at tanggapin higit sa lahat ang Panginoong Hesus na tagapagligtas ng ating buhay sa mundong ito. Maraming maraming salamat at God bless you.